Hello guys, good morning. Ayan, na-miss ko guys yung mga baboy natin sa pagpapakain natin at yung mga daily activity natin dito sa ating babuyan. So, nandito ako ngayon guys para bisitahin itong farm po natin. Sobrang tahimik na. Wala na kayong marinig guys kahit isang imik ng baboy. Dahil last November 30 nga guys ay nagkal na po tayo. So 30 pong fattening po natin yung nailibing po dito. So thank you po sa Lasam government, ano, kasi nag-provide po sila ng backhoe para maghukay dito sa atin. Kasi sobrang nahirapan na po kami na naghukay. More than 2 weeks po kami na naghukay para doon sa mga naunang namatay guys. So ngayon, ayan, tapos na dito. Maliwalas na guys. Pero nakakalungkot, no? Kasi yung sobrang busy natin na araw sa pagpapakain ay hindi na po ganun. So namiss ko lang po yung farm po natin, kaya binisita ko po siya. So papakita ko po sa inyo kung gaano nakatahimik po yung lugar po natin ngayon dahil sa ASF. Yan guys, puno ng hukay dyan. At dito kami nagbakho ng 30. Malulusog pa yun guys, pero dahil sa positive na po ay pinakal na po natin lahat. Ano. So yan, malinis na po yung mga kulungan po natin. Yan. So wala pa po akong naisip kung anong ipapalit natin dito na alagaan. So kung mapapansin niyo sa mga nauna kong vlog, puno po yan ng ating mga inahin at boar, at may mga nanganganak po, may mga merong biik. Ngayon wala na pong laman lahat guys. Yan. So malinis na po. Wala na lahat laman. So hindi ko alam kung paano ko ito papakinabangan ngayon, itong space natin dito guys. Pero sa pag-iikot ko guys, may napansin po ako na marami po tayong bulati po dito sa palibot. So nagpulot lang ako guys. Ipapakita ko po sa inyo, nagpulot po ako. Nagpulot po ako sa paikot kasi Nag-ikot-ikot ako at may nakita pa akong mga bulati po dito sa ating kuan, paligid. Madami siya guys. Kanina lang nakadami na ako. So naglagay tayo ng planggana dito. So hindi ko na inisa-isa guys na kung ano kinuha. Dinampot ko na lang sila lahat. Makita nyo pa guys, ang dami. Yan. Nagtago na yung iba. So marami po tayo sa palibot. Yan oh. Kikita nyo po ba guys? Yan, may mga bulati po yan. So since napanood ko sa YouTube guys, may kita po dito sa pagkuan, no, pag-aalaga ng mga bulati. So naghanap sana ako ng pagbilhan para yun ang gagamitin natin dito guys. Pero marami pala dito sa palibot. So ito guys, experiment ko muna kasi hindi ko pa alam kung paano talaga mag-alaga. So magre-research din tayo. <clears throat> Para ito yung ipalit muna natin siguro dito guys. Buti ito hindi mo kailangang alagaan ng husto at hindi mo kailangang pakainin ng feeds. So yung kuwan lang po natin dito is bigyan lang po natin ng mga dahon-dahon, mga saging, ganun. So dito guys, napansin ko dito sa palibot, dito sa likod ng kuwan natin, madami pala siya. So naglagay pa ako dyan ng mga kuwan na, oh, mga dayami na nabasa. Trinay kong tiningnan sa ilalim, madami. Madami na akong nakuha guys. Pakita ko sa inyo. So ito yata yung ipapalit natin dito kung maging okay. O, tingnan nyo guys, oh. Oh, ang dami oh. Kikita nyo ba yan? Oh, ang dami oh. So hindi na natin kailangan palang bumili guys ng ating kuwan, oh, bulati. Yan. Dito na tayo magpaparami. So magagamit natin yung space natin dito guys. Yan, sa pagbubulati po muna siguro. Malawak-lawak po ito eh. So yung kagandahan eh, mas maganda yata daw na may bubong. So kapag mapadami po natin ito. Yan. Pag mapadami po natin itong mga nahuli natin. And patuloy po tayong manghuhuli. Ano? Dito inayos ko na ito guys. Marami pa dyan makukuha. So magtry nga din pa ako dito. Since wala pa naman dito nag-aalaga guys, baka maaari na ito munang trabaho natin.
So nag-search po ako sa YouTube kung magkano bentahan po nila. Umaabot hanggang 800 per kilo po ng mga bulate po natin. So mahirap po maghanap kung saan ka bibili. So buti nag-ikot-ikot ako dito at mayroon nga tayong nakuan guys, na-discover na marami pala tayo dito. So hindi natin kailangan bumili. Check natin guys. So ito papadamihin lang natin oh. Ito din siguro yung bagong biyaya sa atin guys, na hindi natin kailangan gumasto. Ito yung dami na nito guys oh. So hindi na tayo bibili ng similya po natin. Siguro padamihin ko po muna sila dyan, saka natin i-harvest. Magpe-prepare din tayo ng substrate nila. So yun ang gagawin natin. Mag-YouTube muna tayo para ayusin po. So pansamantala ito, maglalagay po muna tayo dyan. Sabi nila 1 week daw eh, pag ganun kadami yung bulati guys eh, maaaring matunaw na yan lahat. So mas maganda daw guys sa mga kwan oh. Pwede din daw sa sako eh. Pero ito i-repair lang siguro natin ito guys. Tingnan lang natin yung mga butas-butas nila dyan. Tatakpan natin at dito na tayo gagawa. Pangmadamihan na din ito guys eh. So sana ito yung sagot na gustong ipalit ng Panginoon na magiging work natin. So i-repair natin ito. I-make sure lang natin na wala pong mga butas. Kasi magaling po silang sumuksok. So yun po yung magiging project siguro natin ngayon guys. So update update po ako sa inyo kung paano yung gagawin natin dito. Since madami naman tayong mga saging dito guys, yan ang magiging pagkain nila. I decide kasi guys na 3 years or more than 3 years hindi tayo magbababoy. And thank you Lord that meron tayong bagong inspiration na pwedeng gawin, ano, hindi tayo magmukmok. So papakinabangan po natin yung mga raw materials na meron tayo dito. Actually marami din po tayong kuan na mga kahoy-kahoy po dito, and meron din tayong mga Madre de Agua pwede natin ipakain. So update ko po kayo guys. So tatrabahuin po natin ito. Gagawa pa ako ng kuan muna dito. Siguro isa. Gagawa tayo ng substrate niya guys.
Ayusin lang po namin itong flooring niya. And tatakpan namin yung butas doon para hindi po lumabas po yung mga bulati po natin na gagamitin natin dito. Since wala na tayong problema, no, malaking bagay po na hindi na tayo bibili po ng mga kuan natin, mga similya natin. Madami na pala dito. So kailangan ko lang na padamihin talaga. Ayun guys, sana after a year mapuno natin ng mga uod po dito guys. Dito pwede pa dito oh, sa pathway niya. Malawak ito guys. Pathway pa lang niya dito oh. So yan, ayusin ko na ito guys. Ang nakikita ko dun sa kwan nila guys, kwan eh. Para may ganyan lang, may space lang po siya. And then pwede na. Siguro dito pwede din natin ikalat din dito guys. Make sure lang natin na wala siyang paglalabasan. And kahit punuin na natin to dito, ano. So kahit may mga alaga tayong mga manok din siguro dito, kapag madamihan na hindi na nila kayang ubusin or magiging source na din ng pagkain nila. Pero sa ngayon ay kailangan muna natin takpan. Takpan muna natin guys para hindi po maubos. So kailangan lang daw basa po yung mixture po, ay may moisture po dito sa ating paglagayan. Hindi ko alam kung over basa po ito, pero doon naman sila naka-stay. Parang binuhat lang natin. And naglagay lang po tayo ng mga ilang yung saging po. So dito guys, parang yun, saging, tae ng kalabaw, pwede po natin ilagay. So lahat po ng pwede po mabulok. So mas mabilis kasi guys pag merong bulati, sila yung kakain dyan, and yung poop po nila or yung tae nila, siya po yung magiging vermicast, ano. So masaya ako guys sa natuklasan natin dito. So tatrabahuin po natin ito. But for now, ayusin ko muna. Kailangan mag-submit po ng kung ano. May ilan po tayo na na-insured sa Department of Agriculture. I-submit po muna natin yung mga requirements po natin. So update ko kayo guys kung ano mangyari po dito sa ating farm. Sana makagawa tayo ng paraan pa rin guys. Yan, thank you, thank you for watching.